Nakita ko rin kayo ng personal.
<laughs> Eh,
Ayan, basa kayo. Dito kayo. Ayan, shoutout ko lang pala si Chris Villagonza, Santiago Umaged ng Sydney, Australia, Kian Torres ng QC, Kuya Bong TV Official ng Saudi Arabia, Pobreng Ilonggo ng Kingdom of Bahrain, Brian Idol Season. Yan, shoutout sa inyo. Mabuhay kayo. I love you all. <laughs> Okay, tay, anong problema natin?
na-split disc ako eh. Yung may initsa ako.
Na-slip disc.
Oo. Na, ah?
History lang. History ng
Oh, hindi.
May steroid na kayo nun.
Oo, nung 1988 na ngayon umuli. Meron akong initsang mabigat. Pag ganyan ko, tumunog. Pag tunog nun, hindi na masakit.
Hindi na nawala.
No, hindi masakit. Pag upo ko, hindi na.
Yun na.
Pagtayo ko, hindi na ako makatayo. <laughs> Eh, hinihilot niya ako. Then, nakakatayo ako ngayon. Eh, pero hindi ako makaano.
Hindi kayo makayoko. Kailan kayo nadali?
Oo. Nung Sabado. Tatlo.
Linggo, Martes, Lunes.
O, pang-apat na araw ngayon.
Okay. Pero dapat 3 to 4 days. Ayos na sana yan kung hinilot kayo.
Wala akong hinilot.
Hindi, ano lang naman.
Ano, iminasa.
Ah, ano?
Ginanyan lang ako ng misis ko eh. Ng pao.
Kaliwa ang pinahagis nyo.
Oo, kaliwa.
Kaliwa, napilipit kayo gano'n. O sige, ganito.
Oo.
Kayo.
Ay, hindi naman.
Sakit? O. Ngayon, ito, itong kanan, itadyak nyo ron. Dali ah.
Teka, teka.
Ibabalik lang natin yan.
Oo, balik. Oo, kailangan mai-align lang eh.
Okay, tadyak nyo ron. 1, 2, 3. Pa. Isa pa. Yun, okay po. Ganun lang. Pahingin pang ano. Tandaan nyo, pagka na tumunog ng pakaliwa, tapos sumakit na siya, ibalik nyo pa kanan. Balik nyo naman pa kanan.
Oo.
Kasi babalik din yun eh.
Hindi sumakit nung time na yun eh. Nung mga 15 minutes.
Hindi pa kasi mga andun pa, nakaano pa kayo eh.
Oo, 15 minutes na eh.
Pero nung binago nyo na,
Oo, nung umupo ako, hindi na ako makatayo.
kaya nga, eh, kumbaga, andun pa yung adrenaline rush, hindi pa agad-agad yung ano. Nagki-create pa yun ng pamamaga. O, 15 minutes, may pamamaga na. Wala na. Hindi na ako makatayo. Ano nangyari sa akin?
<laughs> Hindi ako makalakad nung Linggo.
Kahit nga yung binaril eh. Pak, binaril. Hindi ka agad na ano, mamatay. Ihintayin pa yung kumalat yung dugo bago mamatay, di ba? Ganun yun.
Mm.
Yan sa'yo. Pak! Sige. Siyempre, yung naipit nun, unti-unti pa yung mag... Ay, ana.
Naramdaman ko tumunog pero
Isa pa. Tayo ka. Naramdaman nyo tumunog.
mm.
Kailangan, pag tumunog siya, hindi siya masakit. Yun ang kailangan. Pero katulad yan, tumunog.
Ayun, sumakit.
Pero sumakit.
No?
Ibig sabihin na dislocate. Relax lang. Yan, tumunog.
Ayan.
Okay. Higa kang patihaya. Sige, tihaya kayo. Uy, ayusin mo una ni tatay. Yan.
Hindi
Relax lang. Tagilid ka tayo.
Pabalik ka na ba?
Pag ganito.
Ay, ay, masakit. Ay.
Namaga. Pero pangkaraniwan lang yan. Mawawala rin yan. <clears throat> Basta na-align na yan, 3 to 4 days wash out. Kaya nga nagtaka ako, 3 to 4 days nandiyan pa rin. Yung pala, ganun lang.
Hindi, wala, <laughs> ano, hinimas lang ng pao yan. May pao, ang dami niyo palang pao eh.
Ganun lang pala. Pero kung may nagano na, may marunong na nagtabig dyan, pinalagutok.
Ay hindi, hindi ako marunong kasi eh.
Ah, wala ho. Wala, master.
Relax lang. Huwag yung labanan tayo. Sige, hindi.
Ah, sige.
Tiisin nyo lang yung konting pain.
Oo.
Normal lang yun. Isa pa. Kabilang side tayo. Kaya nyo naman yan.
Ayun. Ayun, masakit. Okay.
Ang galing nito, nakakailang ano. Pag ganyan, namamanhid kayo? Hindi naman.
Hindi naman.
Dito siya o dito?
Ito eh. Ayan oh.
Ito?
Oo, yung parang gitna eh.
Parang gitna?
Mm.
Okay. Okay, relax lang. Kaya nyo dumapa?
Mm.
Testing tayo. Pag hindi kaya, di tihaya lang.
Kaya, kaya.
Tatractionin ko na kayo pagka hindi kaya. Pero kung kaya, di mas maganda.
Sorry.
Kaya?
Mm.
Kaya. Eh, baka mamaya ayos na yan eh. Pamamassage ko yung buong likod nyo. Yan. Okay lang kayo?
Mm.
Sabihin nyo kung masakit ha. Pag ginanyan ko.
Wala. Okay.
Ha?
Wala.
Dito.
Okay.
Okay naman?
Mm.
Okay, relax. Ilan taon na kayo ngayon tay?
71.
71?
Mm.
Okay. Pero 1988 pa kayo na slip disc before.
Oo. Mm. Hinatak ako sa orthopedic ng 9 days.
Tinraction kayo.
Mm.
Grabe naman yung ano nyo. Nangyari, umusog talagang pag ano.
Oo.
Ganito yan po, o ganyan.
Oo.
Tapos, di ba ganyan yung ano?
Usog ng pag ganyan.
Mm.
Mabibinat to, mabibinat to, mabibinat to.
Gulong kasi yun ng kotse. Yung kuya eh.
Tihaya.
Yung hinagis niyang pag ganun.
Sige, tandaan lang. Eh, 72 na kita eh. Medyo weak na tayo kumpara noon.
Oo nga. <laughs> Hindi, nung una, 30, ano eh, nadali na ako ng 30.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Unti-unti na yan. Tignan mo, bumibilis ka na.
Mm.
Bumibilis ka na. Basta bumalik lang yung pag napatunog mo lang ulit ng ano, yung likod mo.
Dalawang kamay po.
Kaya sabi ko nung kaliwa, napatunog mo. Isipan mo yung kanan, squeeze mo. Okay, inhale, exhale. Kailangan natin yun. Ito ang traction dito, biglaan isa. Pero sa'yo,
Ganun.
old procedure yun. Old procedure ngayon, wala nang ganun. Iba na.
Yeah.
Y-strap na.
Okay na, master.
Kaya nakita mo. Y-strap tsaka yung ganyan, no?
Mm.
Kaya na.
Mm. Mm. Okay.
Huwag kayong malikot muna kasi kababalik lang, baka may umislide lang ulit.
Mm.
Kumbaga, maintain lang muna. Huwag na kayo ulit magbuhat ng ganun.
Hindi na. Alam, ano lang, nakita ko maraming tubig, may mga lamok na eh.
Tinapon mo. Ah, tinumba mo.
Hindi, tinapon ko talaga, hawak-hawak ko.
Na may tubig yung gulong?
Oo. Kaya mabigat eh.
Ay, <laughs> siyempre, tinumba nyo muna.
<laughs> Hindi, tinumba ko nga ng tatlong beses, tapos tinapon ko rin sa kabilang kalsada eh, kasi tabi kami, harap kami ng eskwelahan, doon sa pader ng eskwelahan.
May tubig na. Okay. Sige, upo kayo.
Ay, mm.
Diyan lang muna kayo.
Yeah. Can you see him in the YouTube? He's the one.
Si Master.
Oh, nakita ka daw niya sa YouTube.
<laughs>
Makita mo ako sa YouTube. Yes, I'm a YouTuber.
Yeah.
He's the one.
Look.
Yes. Master eh.
I
Because I Come here, come here tayo.
You want to see your face on the TV?
You want to see your face? Sit down here. Then shout out your dad.
Sit down here. Oh, shout and mommy.
Your daddy and mommy.
Come on, shout out mommy and daddy.
Shout out.
<laughs>
<laughs>
Okay, sir. Tayo mabilis.
Yun.
Oh, wala na. Nasa lansa na. Upo kayo. Oh, dahan-dahanin natin ngayon, ha. Oh.
Oh. Oh no.
Oh, kaya na.
Wala na nga.
Wala na. <laughs> Kasalanan niya, pumunta kayo rito.
Mm. <laughs> Yun.
Okay? Masakit. Okay, tay. Huwag lang maliligo today, ha.
Okay.